Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay gagawa ng isang putahe na naman. Unang hakbang ko nga pala rito, inayos ko muna yung aking paglulutuan na para ito'y maging maganda at kaaya-aya talaga. Patuloy-tuloy ko na nga ginawa siyang parang pugad lawin na at tuluyan ko nang sinindihan siya. Carrots naman yung aking pinalundag na at pipidang-pidangin na. Ang salitang pidang-pidang ay nagmula sa Rinconada. Sa bandang Bula, Nabua, Iriga, Baao, Balatan at Buhi pa. At hindi rin pala mawawala dyan yung bato nga kasama pa nga pala sa Rinconada. Patuloy-tuloy ko na ngang binabalatan yung aking mga sasangkaping mga rekado na. Na marahan na marahan lang na may kaunting kabilisan din lang naman. Muli, itong ating ginagawa ay ginagawa to ng karamihan nila lang. Ito'y hindi dapat kainggitan. Ito'y maaring tularan nino man kung nais nyo rin lang naman. Pagkat itong aking ginagawa ay simpleng-simple lang naman.
Pwede natin tingnan hanggang dito yung mga kabisado lang natin yung ating ginagawang simple-simple lang naman.
Hugasan ko na.
Matatapos ko na ang hiwain yung mga rekado na. Binuhusan ko na ng mineral water na nagmula pa sa San Mateo River at patuloy-tuloy ko na nga siyang hihiwa-hiwain na o kaya pipidang-pidangin na. Ito nga pala yung mga sangkap natin sa lutong Lamang Lang ang Tsamba. Patuloy-tuloy na nga yung aking paglagay ng sari-saring sangkap na. Ito na yung mga magbibigay ng sarap at lasa sa kanila. Ito'y imamarinate muna natin siya ng sandaling oras pa.
Imimix-mix muna natin siya. Sabi nga ng kapatid nating Indiano, imekos-mekos na yan para lubos na lumasa.
Kailangan malinis lang yung ating kamay sa ating pagmemekos-mekos na. Siguro mga 5 minutes to 10 minutes siyang makamarinate na, pwede na siya.
Patuloy-tuloy na nga tayong paglalagay ng mga palamuti sa ating paggatong na. Ito yung inangkat pa natin sa bayan nating sinilangan sa parteng bayan ng Bula. Ito nga yung iba't ibang dahon ng anahaw. Nandito rin yung abaka na nagmula pa sa Catanduanes pala. Naway makita ng karamihan ang ating ginagawa ay simpleng-simple lang naman. Abangan nyo sana yung pangalawa nito na maluluto na siya.